Naglabas na ng direktiba si Alkalde Nelson Legacion ng lungsod ng Naga na kailangan magkaroon ng anti-rabies at anti-venom ang bawat ospital sa Naga. Ito'y dahil pa rin sa matinding init na nararamdaman ngayon sa buong bansa, dala ng El Nino kung saan pinangangambahan ang paglabas ng mga ahas, lalong-lalo na ang kobra. Dahil dito, patuloy ang koordinasyon ng LGU sa Research Institute for Tropical Medicine na siyang gumagawa ng nasabing anti-venom. Ngunit ayon kay Mr. Allen Riondanga, ang head ng City Events Protocol and Public Information Office, tanging Bicol Medical Center lamang ang pwedeng bigyan nito bilang isang tertiary hospital. Sabi naman ng alkalde ng Naga, ang importante ay may isang ospital sa lungsod ang pwedeng magbigay ng anti-venom sa mga posibleng mabiktima ng kagat ng ahas. Samantala, nagpapatuloy naman ang lungsod ng Naga sa iba pang aksyon nito laban sa epekto ng El Nino sa kalusugan at sa sektor ng agrikultura. Sa ngayon, paglalagay ng mga hydration station sa mga eskwelahan at iba pang matataong lugar ang naiisip na paraan upang makatulong sa mga tao na labanan ang matinding init ng panahon. Kasama mo sa RMN DWNX Naga, Radyoman Kevin Alba, TatakRMN.